Nasaan na yung pera mo? Nasaan na yung pera mo? Kaiden, dito ka ti pera. Uy, nasaan yung pera mo? Kaiden kon. Ayan ang pera mo, oh. Ano? <laughs> Yan, ibibili mo ah. Worth of 1,000 yan only yung bibilhin mo, okay? Oh, sige. Pili ka na. Ano nga yung mapili niya? Huwag lalampas dyan, ha? Huwag lalampas sa 1,000 yen. <laughs> Ba't tinitignan mo yung pera mo? Ah? Ah, dapat ito the price na. Dapat ito the price na. Nangalam dito eh. Ay, lumagpas, baby. Lumagpas. 1,099.
Hindi.
Oo, bawal. Yung kasya sa 1,000 mo, ah. Kasya sa 1,000 mo.
Boy.
Ah.
Ito?
Ano, bola? Magagamit mo yan sa swimming mo, oh. Magagamit mo yan sa ano, pagpupunta ka ng beach. Oh, box na lang. Clay, clay? Yan, oh. Clay, clay.
Wow.
Yan na lang, box. Basta Pokemon ah. Dito lang tan? Anong pa, sobra pa dito, oh. Adu pa nga tangan. You want clay? You want clay?
Ouch.
You want clay?
No.
No? Yan lang, yan lang bibilhin mo. Yan lang bibilhin mo.
Oh, shit.
Oh, get another pa.
A gun.
Gun? Where's the gun?
Here.
May gun ka na sa bahay.
I need
You want another gun? Walang battery?
Give me this.
Ito? Oh, let's go na. Oh, stop na. Kasya yung 1,000 mo yan. <laughs> Oh, let's go. Oh, bayaran mo na dito sa cashier. Bayad mo na. Bayad mo dito sa cashier. Ito, ito, ito. Diyan, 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 diyan.
ありがとうございます。
テープでいいですか？テープでいい？
はい。
はい。はい、2点で688 円になります。
Oh, 6, 8. Oh, kasya. Oh, bigay mo.
はい。
Mag-edit. <laughs>
ですよ。
Kasya yung binili niya. Naka 688, oh. 688. <laughs>
312円のお返しです ね。ありがとうございま した。
Ay, may sukli pa si Kaiden na 300.
またお越しく ださいませ。
Oh, arigatou gozaimasu.
はい、ありがとうございます。
Wow, may sukli ka pa. Good job.
お待たせしました。
Good job. Good job. Oh, let me see your books. Ito binili mo. Pokemon books, tsaka gun. Happy? Happy ka na?
Yeah.
Happy ka na? Happy?